Okay guys, alis na kami dito sa aming hotel. At tayo ay babiyahin na uli, pauwi, paakyat sa Baguio. <laughs> Ayan, goodbye, goodbye.
Sa drawer.
Goodbye, Hotel La Union. Here comes the traveler going back to Baguio. All our bags are packed and ready to go. Ayan, paalis na tayo.
Bye-bye, Pirates.
Go. Wala tayong bread. Ayun na ang ating transporter. Goodbye na. See you on the road. Now, crime on the scene.
Pag-withdrawhan?
Yan na. Alis na kami. Bye-bye. Bye-bye. There they are. Bye-bye. Nayan na. Traveling, traveling, and going home. Going home na po tayo ng Baguio. Ayan na, atin nang baybayin ang daanan dito sa La Union. Papunta na kami ng Baguio. See you on the road, Crime Tour.
So, andito na uli ang daan ng espalto. Ayan, ang tulay Bao. So, ayan na nga, lumampas na tayo sa Toyota. Bilihan ng sasakyan. Baybayin uli ang kahabaang daanan ng La Union. Ngunit, ayan ang view dito sa aking kaliwa. Ayan, uli sa harap. Ayan na guys. Pauwi at paakyat na tayo sa Baguio. Ating daanan ang dinaanan kahapon ng hapon. Ngayon ay umaga. Yan. Aakyat na. Tataas na sa takbong twenty. twenty lang po ang takbo. Yan. Ayan. Mag-overtake. Overtake na natin. Sa takbong twenty. twenty lang yon, twenty.
Doon na lang tayo sa may sablan.
Ayan na uli ang daan ng pababa na maganda, magandang magtrutal sa takbong one twenty ng La Union Road. Crime of the Scene Road Trip ni Gus. Gus, Bel Gus. Ayan na uli ang liw, ang daan ng espalto ng La Union. Libre, walang overtake. Malayo pa tayo sa Baguio. See you on the road, crime. Ayan, ito uli yung daan ng bangkingan ng La Union pababa. Bangking, bangkingan. Ayan, bumabangking ang aking kamera. See? Ang ganda ng bangkingan dito sa magandang daanan. Ganda ng view. Ayan na uli, pababa na tayo.
Pababang bangkingan ang daanan na to. Ingat, ingat tayo. Minsan, minsan lang. So, yan na nga ulit ang update natin dito sa ating road trip. Ating tunghayan uli mamaya ang bangkingang daanan ng La Union. O, ayan na nga ang Naguilian. Anong sabi? Dumanon kayo, apo, ang sabi doon. Eto na ang daanang bangkingan ng Naguilian, La Union. Diretso muna tayo. Diretso pa tayo. Diretso lang, diretso. Mamaya na tayo babangking. So, diretso ulit tayo papunta ng tulay. Doon tayo babangking sa Sablan na yata. Ito ang tulay. Tulay na may ilog. Ilog lang yan. Tulay lang to. Yan, lampasan na natin ang Epic Wall. Epic Mall na to. Ang ganda. Ang lawak ng daanan. So ayan, ating silipin ang one thousand na gas. Tignan natin kung ilang litro. Ayan na, ayan na. Malapit na. Nasa seven hundred. Baka abot ng fifteen liter. Nakikita nyo ba?
Napuno.
Ayan na nga. So, yan tayo ngayon. Ayan na nga uli. Diretso ulit tayo. Diretso lang. Dun pa sa dulo ang bangkingan. Ayan na nga ulit. Update lang tayo sa ating road trip. So, bago tayo makarating ng Baguio, maghahanap tayo ng restaurant kung saan tayo kakain. So, dito hanap tayo ng watermelon. Yung malaki at pulang-pula. Kung meron tayong makita, doon tayo bibili.
So, ayan na nga, pababa na ulit tayo dito sa La Union. Ang ganda ng puno. Yan na. Tingin-tingin ulit ng watermelon. Ayan o. Oh. Ayan o. Yan. So, ayan na nga yung watermelon na ating bibilhin. Ang lalaki. Ang lulusog. Halina kayo. Bili na tayo dito ng watermelon. Abe, ang lalaki. Ang susweet. Eto na, along the road lang here at Naguilian na La Union. Si, Simo, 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 sobrang laki. Ne, ne, na, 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 ano ba yan? Ang lalaki. Let's eat na. Mm. Ang tamis, guys. May pa-free taste pa. Ayan po. Tignan nyo. Tignan nyo yung laki. There. Mm. And there are the family. Mm. Nag-imasen. Nag-imas. Hindi, sa, saan na nga sila ng palengke, tapos diretso na sila ng bahay.
Mag-take out na lang kaya tayo. Ha? Para makakain sila sa bahay.
Hindi na, diretso na tayo sa ano, yung matitira.
Doon na lang ako sa kabila dumaan.
Magkano yung four hundred?
four hundred.
Hold up.